Ay, gago.
Anyong mga Chingu, for today's video ay meron lang sana akong gustong i-share sa inyo na naging experience ko kasi after ko sa event na to ay may nangyari sa akin <laughs> na napadaan tayo sa isang rough road. Kailangan ko makabalik ng Taguig kasi susunduin natin si O B R at after nun, didiretso naman kami ng Pampanga.
Alright, mga Chingu, pauwi na tayo. Hindi tayo nakaligo, gawa na malamig tsaka nag-uulan dito.
Ang naging pagkakamali ko lang dito mga Chingu ay hindi ako agad gumamit ng Google Map. Kaya sa paglabas ko neto galing sa event ay naligaw agad ako.
So yun nga mga Chingu, di natin na-expect na dito pala sa loob is meron palang resort.
Habang binabaybay ko tong daanan na to mga Chingu, ay nag-activate na pala yung T C S ko dito kasi nga rough road yung nadaanan natin.
Ito, ito, medyo paakyat to. Kaya naman to eh. Patayin ko lang yung T C S. <laughs>
At pagdating ko naman dito mga Chingu, ay hindi na ako sigurado kung saan ako dadaan, kung kakaliwa ba ako or kakanan kasi hindi nga tayo nag-Google Map dito. At dahil hindi tayo sigurado, ay nag-right turn na lang tayo mga Chingu. Pero yung daanan dito ay palusong.
Ito ba yun?
Habang ine-edit ko tong video na ito mga Chingu, ay naalala ko yung naging experience ko doon sa D R T. Na-experience ko yung off-road doon. So nahirapan ako at napagod ako doon sa kalsada. <laughs> Nagpunta kasi kami noon sa thirteen Falls sa may D R T. So first time ko mapadaan sa off-road at hindi pa kasi naayos yung daanan doon.
Parang mali ata eh. Mali ata na daanan ko. Doon na ata sa kabila. Ay, gago. Dumulas konti sa ano, rough road.
Pagkatapos kong madulas doon sa part na yun mga Chingu, eh naging maingat na ako sa pagpihit ng throttle ko kasi alam ko pwede akong matumba dahil nga madulas yung dinadaanan ko. At dahil alam ko na na mali yung dinadaanan ko, ay nagdesisyon na ako na mag U-turn dito mga Chingu.
Parang hindi ito yun.
Pero ito na yung kasunod ng mga nangyari. Dito ay mag-U-turn na ako mga Chingu. At ginawa ko ay inalalayan ko yung motor at tinukod ko yung kaliwang paa ko para just in case lang naman. Pero ito nga at na-slide pa rin ako. <laughs> At buti na lang at nakatukod yung kaliwang paa ko para maalalayan at nagawa ko pa rin ma-, mabuhat itong Kirby ko kahit one hundred forty kilograms yung bigat nito.
Kabila. <laughs>
Salamat naman at hindi tayo natumba doon mga Chingu. At ito nga at paakyat naman tayo pabalik. Pero hindi pa natatapos dyan mga Chingu. At dito ay muntik na naman tayo may slide or matumba na naman mga Chingu.
Tang inang to.
Dito ay medyo nahihirapan na ako mga Chingu dahil sobrang dulas at hindi ko maipangat yung rear wheel natin. Kaya bigla ko na lang naisip na huminto para humingi ng rescue. Medyo kinakabahan lang ako dito mga Chingu kasi what if baka may stuck up ako dito at walang dumating na rescue tapos sobrang dilim pa ng lugar na to. Kaso wala mga Chingu, pinilit ko pa rin makaalis dito. Talagang tsinaga ko to mga Chingu at medyo na-stress na ako at nahihirapan na ako dito. <laughs> At dahil sa pagtsatsaga natin mga Chingu, eh nagawa akong makaalis dyan sa spot na yan. Ayan, maayos na at dire-diretso na yung ating biyahe mga Chingu. At buti na lang sa ganitong oras, eh, may nakita tayong gising na at nakapagtanong na tayo kung saan tayo makakadaan palabas ng rough road na yan.
Kaya dito ba palabas ng ano, Pamarilake? Palabas po yan. Diretso lang po. Thank you. Grabe guys. <laughs> Dumudulas yung gulong natin sa likod. Pag mga ganun. Yung kanina, muntik na ako. Yung kanina, yung pag U-turn ko.
At ito na mga Chingu, palabas na tayo at narating din natin ang main road ng Marilaque Highway.
Oo, oh, ito nga. Umikot pa kami dun eh.
Naisipan ko munang huminto dito banda para ma-check natin yung kondisyon ng ating motor after natin ma-experience yung pagkakaslide natin dun sa rough road.
So ayan mga Chingu, okay naman. Wala akong naging problema. Okay naman si Kirby. So makakadiretso na tayo.
Ayan mga Chingu, larga na tayo pa uwi ng Taguig. At syempre, hindi tayo makapagpatakbo ng mga fifty to sixty kasi gawa ng medyo basa-basa pa yung daanan dito kasi nag-aambon pa yung time na yan. At medyo naalala ko pa yung naging experience ko dito sa rough road na yan. <laughs> At ayan mga Chingu, mapapa-thank you Lord ka talaga kasi maayos at safe akong nakauwi sa aming bahay sa Taguig. At syempre, maayos din akong nakabiyahe papuntang Pampanga.
At ayan mga chinggo ang naging experience ko sa rough road. At kung umabot ka dito sa dulo ng video ko, eh baka pwedeng makahingi ng like and follow na rin sa aking Facebook page mga chinggo. Siyempre, pwede nyo rin akong i-follow sa Instagram, sa TikTok, at subscribe na rin po kayo sa aking YouTube channel sa Oppa Jhay-r Vlog. Kamsahamnida!